Magandang araw mga boss at welcome sa isa na namang episode natin sa ating channel, no. Ang video na ito mga boss ay parang healthy tips para sa ating pamilya kasi kagaya nitong aking kwarto mga boss, 10 by 10 ang size nito, maliit lang, tapos aircon siya. So meron ako mga ipapakita na mga magagamit nyo mga boss, siguro makakatulong ito sa inyo, lalong-lalo na sa mga ganito kaliit na kwarto, 10 by 10 feet ang size, tapos naka-aircon. So ang una-una kong ipapakita na product, makakatulong ito sa inyo. Meron ako ditong air purifier mga boss. Ito, gamit talaga ito sa mga ganitong kwarto. Nauso ito noong pandemya kasi yung virus nga ay airborne. Kaya mayroong ganito, ipupurify niya yung hangin sa inyong kwarto. Merong mga hindi naniniwala sa effectivity nito, pero ako mga boss, masasabi ko maganda siya pag meron kang ganito, lalo na sa maliit na kwarto. Meron kang baby, meron kang bata. Kasi akala mo lang walang alikabok dito sa kwarto mo, pero nagtataka ka, nagpupunas ka minsan sa mga lamesa, may mga alikabok. Kaya ito, makakatulong to siya. Yung mga lumilipad na mga alikabok mga boss, hinihigop niya, tapos nasasala dito sa filter niya. So maganda ito pag meron kayong ganito sa kwarto na ganito, lalo aircon. Effective siya mga boss. Nung nakabili ako ng ganito, nabawasan yung bahing ako ng bahing sa umaga. Hindi, yung sipon, tumutulo yung sipon ko sa umaga. Ngayon, medyo wala na siya mga boss. Pag meron kang ganito. Hindi naman ako nag-endorse. Ito, Xiaomi ang kanyang ano. Nabili ko ito, magkano nga, 2K yata ang bili ko nito, second hand na ito. Ito, nilalagay ko doon sa kwarto ng aking anak. Kasi tamang-tama yung size niya. Kahit sa ganitong kwarto, 10 by 10, kaya nito mga boss. Delikado yung mga himulmol ng damit, magliparan yan. Kaya mas maganda pag meron kayo nito, hihigupin niya. Tapos didikit dito sa kanyang filter. So, yan. At isa pa, ito, meron pang isa dito. Ito mga boss, ang brand nito ay Perry Smith na vacuum. Ayan, may madumi pa. <laughs> Ang vacuum na ito mga boss ay ginagamit ko dito sa aking bedsheet, sa aking foam, higaan. Mas maganda pag meron kayo nito mga boss na vacuum. O di kaya yung vacuum na mumurahin lang, basta may vacuum kayo. Pero ito kasi, na-compare ko yung effectivity niya doon sa vacuum namin na isa na nabili ko na hindi ganito ang design. Ito siya, mas marami siyang naihigop na alikabok. Ewan ko kung makita nyo. Pakita ko lang yung ano mga boss, yung kanyang filter. Marumi kasi yung filter niya ngayon. Tingnan nyo. Ano, ay, ang dumi. Ayan o. Yan yung nahihigop ko dito sa kwarto na ito. Nahihigop ko, yung vacuum pala naghigop. <laughs> Ayan o. Oh.
Yan ang nahihigop niya sa bedsheet namin. Dalawang bedsheet ang binabacuum ko. Ito, dalawa ito, dalawang kwarto. Pati yung mga unan, binabacuum ko ng ganun. Kahit hindi ganito, mahal kasi ito. 3,500 yata bili ng misis ko nito. Pero nasira na yung, may mga sira na ito. Oh, nawala na yung gulong niya. Yung kanyang itong LED niya na UV. Yun din, nasira na din. Wala na. Pero maganda pa rin siya mag-vacuum mga boss. Nahihigop pa rin niya ng maayos yung mga alikabok. Kaya mo, marami. Tapos, ang last na ipapakita ko sa inyo na kung kaya nyo rin sa budget, ito, diffuser. Kasi hindi maganda yung air freshener, yung spray ka ng spray ng pabango sa kwarto mo mga boss. Mabango yun pero hindi maganda yun sa health. Mahal lang to mga boss. Ang ano nito, itong kanyang essential oil, mahal. Kung mag-essential oil kayo, bili kayo ng magandang essential oil, yung organic. Kasi para lang din kayo nag-air freshener nun pagka <laughs> gumamit kayo ng hindi organic na essential oil. Diffuser ito mga boss, hindi ito humidifier. Iba yung humidifier sa diffuser. So ito, nabili namin to sa ano eh, Young Living. Yan oh. Kung kaya sa budget ninyo mga boss, maganda itong mga ganito. Mahal kasi ang organic na ano ito, tag 500 yata to. Ang isang ganito. Pero matagal-tagal na, mahaba ng panahon magamit nyo. Mas maganda pag meron kayo niyan, mga boss, para healthy yung maamoy nyo sa inyong kwarto. Healthy tips ko lang naman yan. Hindi naman ako nag-endorse ng product. Hindi din naman ako affiliated sa kanila. Wala akong link na maibibigay sa inyo, pero nakita nyo naman yung mga product na yun. Pwede nyo tingnan. I-search nyo na lang mga boss. Healthy tips lang naman. Hanggang dito mga boss. Sa mga hindi pa nakasubscribe, oy, maya na. Doon ka muna ba?
Nakita ako na wala kita di.
Ang kuha eh. Sana ay mag-subscribe na kayo at saka i-like nyo, i-share nyo rin sana mga boss. At hanggang dito mga boss, paalam muna. Peace!